Galit na galit ang Prime Minister ng Japan sa teroristang grupong ISIS dahil sa muling pagpugot ng grupo sa isa pang bihag nilang Japanese. Hindi raw patatawarin ni Prime Minister Shinzō Abe ang marahas na ginawang ito ng ISIS. Yan at iba pang world news sa ulat ni Phoebe Dela Cruz.
Galit na galit ang Prime Minister ng Japan sa teroristang grupong ISIS dahil sa muling pagpugot ng grupo sa isa pang bihag nilang Japanese. Si Kenji Goto na isang freelance journalist ang ikalawang Japanese na pinugutan ng ulo ng ISIS matapos hindi magbigay ang Japanese government ng dalawang milyong dolyar na ransom money. Hindi raw patatawarin ni Prime Minister Shinzō Abe ang marahas na ginawa na ito ng ISIS. Makikipagtulungan daw ang Japanese government sa international community upang mapanagot ang teroristang grupo. Noong isang linggo, isang Japanese national ang nauna ng pinugutan ng ulo ng ISIS na kinilalang si Haruna Yukawa. Samantala, idineklara na ng pamahalaan ng Malaysia na isang aksidente ang dahilan ng pagkawala ng Malaysia Airlines Flight M H three seven zero. Ayon sa formal na deklarasyon ng Malaysia Civil Aviation Department noong Huwebes, January twenty fifteen, bagaman idineklara ng aksidente ang dahilan ng insidente, prioridad pa rin daw nila ang paghahanap sa nawawalang eroplano. Ayon kay Malaysian Transport Minister Liow Tiong Lai, ang deklarasyon ay sinang-ayunan ng gobyerno ng Malaysia, China at Australia. Ito ay upang makatulong na raw sa mga pamilya na makarecover na sa naganap na trahedya. Dahil dito, sinimula ng bigyan ng ayuda ang mga kaanak ng mga pasahero ng nawawalang eroplano. March eight, twenty fourteen nang nawala ang Malaysian airplane habang bumabiyahe mula Kuala Lumpur patungong Beijing, lulan ang dalawang daan at tatlumput siyam na katao kasama na ang crew nito. Pinaniniwalaan na ang eroplano ay nag-crash sa Southern Indian Ocean sa dalampasigan ng kanluraning Australia, ngunit wala pa ring labi ng eroplano ang nahagilap. Ako ang inyong kaibigan Phoebe Dela Cruz para sa News Light.